We are Buklod! We are Kadiwa! We are Binhi! We are C W S! We are C M D P S. We are C B I. We are Scan International. We are D M T. We are Multimedia. We love C F O!
Kapatid, tara na, magpakasigla.
Sama na ang saya pag nagkakaisa. Excited ng lahat na magsimula. Handa na ba kayo? Simulan na natin to, mag-enjoy at maglaro. Sa Unity Game, halina at sumali, huwag na Sa Unity Games, Unity Games. Kay gandang pagmasdan na nagtutulungan.
Magwagi man o hindi, lahat ay nakangiti.
Excited,
Excited na makipagkaisa.
Handa na ba kayo? Simulan na natin to, mag-enjoy at maglaro. Sa Unity Games, halina at sumali, huwag nang magpahuli. Sa Unity Games, Unity Games, Unity Games, Unity Games, Unity, Unity Games, Unity Games, Unity. Three, two, one, let's go! Simulan na natin to, mag-enjoy at maglaro. Sa Unity Games, halina at sumali, huwag nang magpahuli. Sa Unity Games, simulan na natin to, mag-enjoy at maglaro. Sa Unity Games, halina at sumali, huwag nang magpahuli. Sa Unity Games.
Samot-saring mga aktibidad sa Iglesia ni Cristo ay inilulunsad sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan.
Iba't ibang gawaing pangkabanalan, buong pamilya ay may matututuhan. Sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan. C F O Today.
Napakasayang pagmasdan, kapisanan at mga samahan, mga kapatid sa buong mundo sa aktibidad ay ginagalingan.
Punong-puno ng entertainment, siguradong kasayahan, napakaraming matututuhan ng mga tips sa iba't ibang larangan.
Sumabay na sa sports activity, matuto ng bagong recipe, bumuo ng masayang kanta at mga iba't ibang art.
Mga kaalamang pangkalusugan, mga diskarte at pamamaraan. Estudyante, empleyado ka man, lahat tayo
Makikinabang.
Kapatid tayo nasa kasiyahan, sumabay tayo sa panawagan, manood sa C F O para always na updated ka. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
Anumang gawain ay makikita, tagumpay sa bawat pagkakaisa. Sa C F O Today, sa C F O Today, dito sa C F O Today. C F O Today.
C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now.
Hello po mga ka-C F O Values Today. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. And hi din sa'yo, Ate Maku.
Hi.
Naniniwala ka ba na sa mundong puno ng pagkakaiba-iba, ang pagiging magalang at may respeto sa kapwa ay isang mabisang paraan upang mapanatili ang kapayapaan at pagkakasundo?
Yes, nag-agree ako dyan, Ate L J. Sa pamamagitan kasi ng respeto ay nagkakaroon ng maayos at makabuluhang ugnayan na nagdudulot ng pagkakaisa at pagkakaunawaan sa ating mga komunidad.
Ipinapakita kasi nito na ang pagpapahalaga natin sa dignidad, opinyon at pagkatao ng iba, anuman ang kanilang estado sa buhay.
Kaya naman sa pagkakataong ito ay makikilala natin ang isang mananampalataya at masipag na may tungkulin mula sa distrito ng Davao Oriental. Halina, tunghayan po natin ang kanyang kwento at sama-sama tayong ma-inspire today.
Ako po si kapatid na Von Jovi Ceniza, nakatala sa lokal ng Mati, Dahican Extension, Distrito ng Davao Oriental. Ang tungkulin ko po ay isang mang-aawit at kasalukuyang advisor ng Christian Brotherhood International o C B I.
Ako po ay nagtatrabaho bilang isang guro sa isang pampublikong unibersidad dito sa probinsya ng Davao Oriental. Na bilang isang guro, sinusuri ko po ang mga pangangailangan ng mga mag-aaral at ipinapahayag ang mga ito sa pamamagitan ng theoretical at practical na aspeto. At sinusubukan ko din po ang mga makabagong paraan para sa pagpapabuti ng proseso ng pagtuturo at pagkatuto. Dumadalo din ako sa mga trainings, seminars, and workshops para sa ikauunlad ng aking kaalaman sa pagtuturo. At bilang isang guro, ako din po ay tumutulong sa aming mga mag-aaral sa kanilang research activity. Uh, may mga pagkakataon din na conflict ang oras sa aking hanap buhay at pagtupad ng aking tungkulin. Ang paraan po na lagi kong ginagawa upang aking matugunan ang pagtupad ng aking tungkulin ay sinisigurado ko pong unahin ang aking mga pagtupad bago po ako magtungo sa aking trabaho. At may mga pagkakataon ding lumiliban ako sa aking trabaho upang mabigyang daan ang aking pagtupad. Bilang isa sa mga nangunguna sa kagawaran ng mga awit sa aming extension at sa C B I, uh, mahalaga ang respeto sa aking mga personal na pagpapahalaga at paggawa ng desisyon. Ang respeto ay nagsisilbing gabay sa akin upang lumikha ng mga desisyon na may malasakit at pagkilala sa damdamin at pananaw ng iba na siyang nagiging gabay sa bawat hakbang o desisyong ginagawa ko. Sa ganitong paraan, nakagagawa ako ng mga desisyon na hindi lamang makabubuti para sa akin, kundi pati na rin sa kagawaran ng mga mang-aawit at sa buong organisasyon ng C B I na may layuning palakasin ang pagkakaisa at paggalang sa bawat isa at palakasin ang pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Isinasama ko po ang respeto sa aking pang-araw-araw na buhay sa pamamagitan po ng pagpapakita ng malasakit at pag-unawa sa mga tao sa paligid ko. Sa aking personal na buhay po, ay pinapahalagahan ko ang opinyon at damdamin ng aking pamilya at kaibigan at sinisigurado ko po na nakikinig ako sa kanila.
Sa profesional na aspeto naman po, tinuturing ko ang bawat isa ng may dignidad, nagtutulungan sa mga proyekto at nagbibigay ng suportang nakabatay sa respeto. Ang mga simpleng kilos po tulad ng pagbati at pasasalamat ay bahagi rin ng aking pagsisikap na ipakita ang respeto sa lahat ng tao. Ipinapakita ko ang respeto sa aking trabaho sa pamamagitan po ng pakikinig, pakikibahagi, pag-unawa at pagpapahalaga ko sa sarili nilang pananaw at opinyon sa buhay. Sa pamamagitan po nito ay mas lalo pang magtumibay ang aming relasyon tungo sa ikauunlad ng aming hanap buhay. Kasi po may maraming pagkakataon sa aming buhay na mayroong nangyayaring hindi pag-uunawaan patungkol po sa aming trabaho. Kung kaya't nahahantong po ito sa diskusyon. Kaya ang ginagawa po namin ay sinisikap po namin magkaroon ng mabuting pag-uusap hanggang sa magkaroon po kami ng common ground na siyang nagpapanatili sa aming mabuting relasyon. Sa aking pamilya naman po ay lagi akong nakikinig sa mga payo at utos ng aking mga magulang, lalong-lalo na kung ito ay patungkol sa pagsamba at sa pagtupad ng aking tungkulin. Sapagkat ito rin po ang pangunahing utos ng ating Panginoong Diyos, ang igalang ang iyong mga magulang para magkaroon ng matagumpay at payapang pamumuhay. Ang aral po na ito ay tunay ko pong pinanghahawakan sapagkat ito po ay salita ng Diyos at sumasampalataya po akong ang pagsunod sa mga ito ay siyang nagpapanatili sa kapayapaan ng pagsasama naming mag-asawa. Sa aking tungkulin po naman ay nirerespeto ko po ang anumang mga tuntunin at tagubilin na ipinatutupad ng mga nangunguna sa amin sa loob po ng Iglesia ni Cristo upang matupad ko po ang kalooban at layunin ng Panginoong Diyos para po sa ating kaligtasan. Ang respeto po ay may malaking epekto sa aking paraan ng pamumuno at paggabay sa iba. Kapag ipinapakita ko po ang respeto sa aking mga pinangungunahan, nagiging mas bukas sila sa pakikipag-ugnayan at mas handang tumanggap ng mga mungkahi at komento. Nakakatulong ito sa pagbuo ng tiwala at magandang relasyon sa aking mga kasamahan. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa kanilang mga opinyon at ideya, nalilikha ko ang isang positibong kapaligiran na nag-uudyok po sa lahat na magsumikap. Ang respeto rin ang nagtutulak sa akin na maging mas mapanuri at makatarungan sa aking mga desisyon na nakatutulong sa mas epektibong pamumuno.
Maaari kong ituro sa susunod na henerasyon ang kahalagahan ng respeto sa pamamagitan ng pagiging magandang halimbawa sa aking sariling asal. Ang pagsabuhay ng respeto ay nakatulong sa paghubog sa akin kung sino ako ngayon sa maraming paraan. Una po, ito ay nagbigay daan sa akin upang bumuo ng positibong relasyon sa mga tao na nagpapatibay ng aking tiwala sa sarili at kakayahang makipag-ugnayan. Pangalawa po, ang paggalang sa opinyon at damdamin ng iba ay nagturo sa akin ng empatiya at pag-unawa na mahalaga sa aking propesyon bilang isang guro. At panghuli, ang respeto ay nagbigay inspirasyon sa akin na maging mas mapanuri at makatarungan sa aking mga desisyon na nakatutulong sa akin na maging mas epektibong leader at tagapagtaguyod ng magandang kapaligiran sa aking komunidad. Pinagpapasalamat ko po sa ating Panginoong Diyos ang kanyang walang sawang pagmamahal at pag-iingat sa akin at sa aking pamilya. Nagpapasalamat rin ako sa Kanya na ako'y namamalagi pa sa loob ng iglesia at sa pagbibigay ng karapatan na laging maglingkod at manalangin sa Kanya. Ang mga biyayang ito ay nagbibigay sa akin ng lakas at inspirasyon upang patuloy na lumakad sa Kanyang katwiran at patuloy po sa pagtupad ng aking tungkulin.
Grabe, nakakamangha nga naman talaga yung katangiang taglay ng ating kapatid. Hindi lang sa mga nakakakilalang kapatid, ipinakita ng Ka Von ng kanyang respeto, kundi maging sa mga taong nakapaligid sa kanya.
Kaya naman sa pagbabalik natin, Ate Maku, ay panonoorin naman natin ang mga patotoo ng mga nakakakilala sa Ka Von sa kanyang pagpapamalas ng respeto sa kapwa. Don't leave us yet, mga kapatid, at babalik pa po ang C F O Values Today.
C F O Values Today.
God gives us His mercy and the strength to serve.
The reason why He gave us life. The times we're facing may have changed, but we will always stay on His side.
No time to waste right now, we have all got to uphold our spiritual fervor. By now we should know that soon that day will come when we will all be saved.
Let's finish our race. Let's keep on moving and keep our desire to reach our goal.
Let's keep on moving, keep our desire.
Let us keep reaching higher.
Obey God's teachings and fight for our faith. Uphold our spiritual fervor today.
And let's all work together and let's praise God forever. Let's all work together and we will praise His name. We'll praise God's holy name.
Eager to serve, eager to share the truth to mankind everywhere.
Fulfill God's work and never cease to do His will. Let's always be united in the church and one with the administration.
Let's break the load we bear. Don't give up, we're almost there.
Keep moving forward, our faith will move onward and push us toward our home there in heaven.
Ako po si kapatid na Leslie Shelo C. Ongayo, nakatala po sa lokal ng Mati, Dahican Extension, Distrito ng Davao Oriental. Ako po ay isang mang-aawit at Vice President ng Christian Brotherhood International o C B I.
Ako po ay isang estudyante at si Kuya Bon po ay isa sa aking naging guro. Sa kasalukuyan, siya po ang katuwang ng Pangulong Mang-aawit ng aming ekstensyon. Ang masasabi ko po kay Kuya Bon, unang-una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa ating Panginoong Diyos dahil kami ay nagkaroon ng mabuting guro at tagapanguna sa aming mga mang-aawit. Si Kuya Bon po bilang isang guro ay napaka-professional at mapagmalasakit sa amin. Sinisigurado niya pong kami ay may matutunan at tunay na nagmamalasakit sa amin na mga estudyante niya. Nagpapasalamat ako sa kanyang kabutihan, sa mga sakripisyo at pag-iintindi niya sa amin. Naway makamit niya ang mga hangarin niya sa buhay dahil deserve niya lahat ng mga ito. Naway maging mabuti siyang ama sa kanilang first baby at masaya sa binubuo nilang pamilya. At bilang isa sa mga nangunguna sa amin, sana'y hindi siya magsawang mag-guide sa lahat ng kanyang nasasakupan at patuloy sa pagbibigay ng motivation sa lahat ng mga kapatid. At ang hiling po namin sa Ama ay mas lalo pa po siyang pagpalain.
Ako po si kapatid na Shundave Arquiza at ako po ay isang mang-aawit sa aming lokal. Para po sa akin, si Kuya Bon ay tinuturing ko pong nakakatandang kapatid. Kasi simula pa po noong bata pa lamang ako, palagi na po kami magkasama. Naalala ko po noong araw po na nasa kabataan pa lang po ako, tuwing bakasyon madalas po kaming pumupunta sa lokal ng Madang kasama po ang aking bunsong kapatid para po bisitahin ang aming pinsan sa may palengke, kaya doon na rin po kami dumadalo sa tuwing may pagsamba ng kabataan. Tapos that time, si Kuya Bon po ang pangulo sa pagsamba ng kabataan. Kaya tuwing linggo, nagsasagawa po ng P N K Day kung saan may iba't ibang activities at may mga papremyo tulad ng pagkain at ribbon po. Kaya lahat po kami ay masaya. At isa po si Kuya Bon sa mga nangunguna at gumagabay sa aming mga kabataan. Hanggang sa lumipas po ang ilang taon, naging binhi po ako at noong ako po ay dumadalo na po sa pagsamba ng katandaan, nag-o-observe na po ako sa pagsamba. Palagi ko pong pinagmamasdan ang mga mang-aawit sa koro. At talagang namamangha po ako sa kakayahan ni Kuya Bon sa kanyang pag-awit kasi buo po yung boses niya at napakagandang pakinggan. Isa po siya sa mga naging inspirasyon ko po na tumanggap ng tungkulin bilang mang-aawit. Gusto ko rin pong matuto sa ganong paraan ng pag-awit at magbigay pagpupuri sa ating Panginoong Diyos. Hanggang sa dumating yung panahon na nagsisimula na ako magsanay sa pagiging mang-aawit. Tuwing araw ng aming pagsasanay ay palagi ko pong pinakikinggan si Kuya Bon kung paano siya umawit hanggang sa sinusubukan ko pong i-apply sa aking sarili.
Bukod po dyan, si Kuya Von rin po ay napaka-approachable sa lahat ng kanyang nasasakupan at nagbibigay ngiti sa mga kapatid, lalong-lalo na po sa mga kabataan. Minsan po, palabiro rin po si Kuya Von. Kaya masasabi ko talagang wala pong dull moment sa tuwing kasama po namin siya. Ang mensahe ko po kay Kuya Von ay naway ipagpatuloy niyo lang po ang pagiging magandang halimbawa sa aming lahat. At thank you po, Kuya, kasi palagi po kayong nandyan na handang tumulong at gumabay sa bawat isa sa amin. Mag-iingat ka po palagi sa kung ano man ang inyong ginagawa at sa kung sino man ang inyo pong nakakasama sa pang-araw-araw na gawain sa inyong
Ako po si kapatid na Glyza May Ceniza, isang mang-aawit, at ako po ang asawa ni Kavon. Si Kavon po bilang asawa at anak ay napakabait, magalang, responsable at mapagmahal. Palagi niyang inuuna ang kapakanan ng aming pamilya at buong puso ang pag-aaruga at suporta. Siya po ay maalaga at palaging nandyan sa lahat ng pagkakataon. Ramdam ko ang pagmamahal niya sa bawat simpleng bagay na ginagawa niya para sa amin. Sa dalawang taon naming pagsasama bilang mag-asawa, ay nasaksihan ko po kung paano siya makisalamuha sa aming mga kakilala, lalo na sa mga kapatid. Tunay ko po siyang hinahangaan sa taglay niyang kabutihan at dalisay na puso. Tunay siyang mapagmalasakit. Nakita ko po kung paano niya igalang ang mga kapatid at kung paano niya igalang ang mga nangunguna sa amin. Tunay kong hinahangaan ang kanyang dedikasyon sa pagtupad ng kanyang tungkulin. Nakita ko kung paano niya igalang ang aming mga magulang at mga kapatid. Lubos akong nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos na ako ay nabiyayaan ng asawang may pananampalataya at katuwang ko sa aking mga pagtupad. Kavon, dalangin ko sa ating Panginoong Diyos na bigyan ka pa ng mahaba pang buhay at patuloy na makapagbigay inspirasyon sa amin na iyong pamilya at sa mga kapatid na iyong nasasakupan.
Ate Maku, dapat talaga nating tandaan na ang respeto ay isang mahalagang pundasyon sa ating pakikipagkapwa-tao at pamumuhay bilang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Tama ka dyan, Ate L J. Sa bawat araw, hangarin nating ipakita ang respeto hindi lamang sa ating mga salita, kundi lalong-lalo na sa ating mga gawa. Sa ganitong paraan, makakapagbigay tayo ng mabuting halimbawa sa lipunan at higit sa lahat ay nakapagbibigay tayo ng kaluwalhatian sa ating Panginoong Diyos.
Naway na-inspire namin kayong muli sa ibinahagi naming kwento. Ako po ang kapatid na L J Lirin.
At ako naman po ang kapatid na Bako May Chan. Marami pa po kaming inspiring stories na ibabahagi sa inyo next time dito lang sa C F O Values Today.
C F O Values Today.